Ayan po si Bossing, maiging aakyat ng niyog. <laughs> Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Yan, bali si Bossing po ay mamamandaw ng mga bubo. Ako po hindi nasasama sa pamamandaw at ako po ay maglilinis po dito sa kubo. Magwawalis po tayo dahil marami na pong mga dahon na nalaglag doon po sa may tabing ilog, doon po sa ating tambayan. Tsaka dito po sa kubo, gawa ng lagi nga pong nagkakaroon ng alikabok, gawa po ng yan, yung mga aso, nagkakalkal po ng lupa, tapos po ay pupunta doon sa loob ng kubo, ay nadadala po nila yung alikabok. Kaya ayun, maglilinis muna po tayo dito. Bali si Bossing po ay namamandaw na ng mga bubo dito po sa kabilang banda. Pero mamaya po pagdating doon sa kalakahan ay kasama po si Milot. At nandito po si Milot kadadating.
Hello po.
Ay susubukan ko magpalipad ng drone. <laughs> Dito lang. Dito lang at ako'y
Kinakabahan.
Kinakabahan pa po.
Oh, ganda po, ma'am Honey.
Yan, thank you po ulit kay Kuya Raul. Ayan po, nandito si Milot.
Hello po.
Bali, namamandaw na po sila ng bubo. Kulog! May huli! Marami pong ibon. Parang ako kinakabahan pang magpalipad ng drone dito. Marami pong ibon. Pero itatry ko po, hindi ko lang po masyadong patataasin.
Nasa ikapat na
Yan po yung dalawa ni Bossing, ni Milot. Sila po ay mamamandaw ng mga bubo. Sila po ay magbabalsa. Nakipaman din ay masulo. Hindi ko maaninaw pag lumipad. <laughs>
Mama, nakapagpalipad ka din po ng drone?
Oo, kaso lang ay saglit laang at parang masulo yung silaw ng araw.
Mm. Opo.
Parang hindi ko masyadong maaninaw. Pati kinakabahan na <laughs> may mga ibong palipad-lipad ay baka mamaya ay biglang.
Sabi ko, abay, nagpapalipad na si Mama. Tapos ay maya-maya biglang nawala na yung drone.
Oo. Ilalapit ko sana sa inyo. Ay kasi nakita ko may mga palipad-lipad na ibon.
Opo, baka po
Saka masilaw pati hindi ko masyadong maaninaw.
biglang matamaan han. Eh, pero meron naman po kaunti.
Ah. Oh, meron naman kaunti. Unti-unti lang muna hanggang sa masanay ako. <laughs>
Mhm. Practice, practice po muna han.
Ah, practice-practice lang muna.
Saka na po yung matataas at mga malalaki.
Oo, hindi ko nga maipataas ng maganda sana yung mataas talaga para kitang-kita itong buong kailugan, palaisdaan.
Oh, palaisdaan.
Ayan po at bali tapos nang magtali si Bossing ng mga alimango. Pati nga yung huli, Bossing. Aba. Oo, ay madami rin po pala. Ito po, ilang piraso ito, Bossing? Madami rin po pala. Tapos, wow. May kuray din pong huli.
Ako po yung kinukuha ni Papa ng aking pansigang.
Tapos ito po ay tilapia at kasag.
Ito po yung aking isisigang ako.
<laughs> Nasabik si Milot sa alimango.
Aking sasabawan po iyan.
Ayan po si Bossing at magpapakain muna ng kanyang mga alaga. Mga alagang manok. Ngayon po'y may danaw ang ating harapan ng bahay dahil ngayon po'y high tide. May mga inahin ka na pala, Bossing, ay baka rin na tayong magtinola.
Ano ang karne na yan?
Pampaulam sa ating mga magtatrabaho.
Ba't siya magtatrabaho?
Ay ano?
Akala ko pang sarili, magtrabaho din dito.
Bilang mo baga ang manok mo dito?
Hindi.
Okay, madami.
Dito kumain talaga sila dito ah.
Dito naman po tayo sa kulungan. Tingnan mo, Bossing, at nasunod na sa iyo yung mga alaga mo. Oo, ay madami nga pala. Iyan. Aba.
Yan ay 21.
Ha? Oh, marami pa nakakulong ditong sisiw, ah.
21 ito ah. 21 yung talaga napasok dun ah.
Ay, ba't diyan mo lang sa lupa nilalagay? Kakalkalin lang nila. Ayan yan, nasa sako.
Buwalaw, ganito ah.
Ah. Oh, marami na uling itlog. Oh.
Ay, nililiman na yan.
Ay, doon sa ibang kuwan.
Ayaw nga, umitlog.
Bakit?
Gusto hindi sama-sama.
Gusto <laughs> pinagawa po ni Bossing ng hiwa-hiwalay na itlogan ay nagsasama-sama po. Dapat pala yung pinapalimliman, lagyan mo ng pananda para pwede natin kuhain yung hindi nililimliman. Meron ditong ibang manok.
Wala.
Yung parang ano, ang liig.
Cobra.
Saan galing?
Doon sa atin. Kay Ketaran.
Ay, alin yung binili mo pa?
Ito ah. Saka yung puti.
Ah.
Itong malaking ito ah. Saka yung puti ah. Kasi hindi makapasok yun ah. Labo yata ito ah.
Ano?
Bulag yata ito.
Ayan yung sinasabi kong walang liig. Ah, walang balahibo ang liig.
Labo nga yata mata eh.
Dami mo palang alaga, Bossing.
Eh, madami karnihin.
Ngayon ko lang na pagtanto.
Oh, parang bulag.
Bulag.
Oo.
Patingin nga. Pero yung isang mata, hindi naman.
Parang, hindi, oh, parang ito na siya bulag.
O, hindi makakakain pa rin siya. Makakaaninaw pa rin.
Oh.
Eh, ba't parang may sugat yung likod niya?
Ano yun?
Yung likod.
Balahibo yun.
Ha?
Balahibo.
Ah, balahibo. Akala ko'y sugat.
Tinutubo na ito. Parang labo nga siya. Yung kay kala ko yung nawala na.
Bakit?
Abay, hanapan ko yun. Abay, hindi ko makita.
Hindi mo makita.
Abay, nung gabi, nariyan.
Ah. Baka kung saan.
Oh, parang labo siya, oh. Kung kumain pati. Oh. Oh.
Kawawa naman, honey.
Oh.
Bossing, hanggang doon sa atang higaan ay may nangingitlog na. Doon po sa may paanan namin. Dati po doon sa may ulunan ay may nangingitlog. Ay ngayon po doon naman sa may paanan.
Ito ah, yun. Bossing ito yun.
Huwag na na tayong palimliman.
Hindi na nga yun. Ito ah.
Ikukuhain ko pang ano, pang laga.
Ito Bossing yun.
Ah, pang prito.
Ito yung lumimlim sa atang ulunan.
Ah, iyan, iyon.
Oo.
Ito po yung nasa ulunan namin. Ayun, nasa paanan natin na nangingitlog. Ay, huwag mo nang palimliman. Pamprito na lang nata. Panlaga.
Hindi naman natadagdagan, naka hindi na umitlog. Nakakata ng karnehin yung inahin.
Alin, ito ah?
Hindi yun.
Ah, ayun. Ay, sige.
Hindi, yung naroon, yun ang naitlog doon ah.
Mm.
Oh, hindi na makita yung kuwan. Hindi na makita yung pakainan.
Pagulo sila.
Hindi na makakain yung ina.
Kailan maaalpasan?
Pagka malaki-laki.
Pag lumalaki na.
Pagka ganun, yung malaki-laki na sa dito. Ito na Bossing ah. Ito ah. Ito, kay Kusaran.
Ah, ito. Ay, ba't na dito?
Ay, dinala ko dito. Nilalaso naman doon.
Parang ibang lahi na yan.
Ganun din. Abuhin lang, iba kulay.
Pag kami po'y nagpapakain, ayan po, nakabantay rin ang mga pusa. Ah. Timmy! Timmy! <laughs> Saka po si Winter. Ay, si Macbusing naan.
Sabi,
At nandito rin po si Pulot. Nakasunod si Pulot. Aray ko, aray Pulot! Aray ko, ako naman eh.
ano masamang kuwaning, yan, gagamba.
Ah, meron ka pa diyan. Patingin nga. Ah. Oo, ay. Oo, ay dami mo naman pala talagang alaga. Ako'y nagugulat sa iyo, Bossing. Tama-tama, may bisita tayo sa linggo eh.
Sino yung bisita mo sa linggo?
Makapagtinola tayo.
Sino bisita mo sa linggo?
Sinadong eh.
Ay, yung hindi na.
Saka sinabunso. Magtitinola ako.
Hindi masarap.
Sakto pala, ako'y may kakatayin sa ano. Sa linggo, ako'y may bisita eh.
Pare, masarap ang adobo sa gata. Hindi masarap ang tinola.
Paborito ko ta ay tinola eh. Pero yung adobo sa gata, pwede ring lagyan ng papayahan eh.
Oo.
Ay, sige.
Yan ang nagkakain na si Pulot.
Nang ano?
Ang pagkain ng manok.
Siya nga, Pulot. Nakabantay po si Pulot, oh, ha. Nangaagaw si Pulot. Mataba na si Pulot. Bossing, han eh. Saka malaki na pati. Napanood ko sa vlog ni Norly and Sete nung dumating sila dito. Yo, tuwan-tuwa ito. Madami ka na palang alaga, Bossing. Di mahagad sa pagkain.
Ay maganda nga yung aking nabili patoka at may papromo daw ay 500 lang ang 25 kilos.
O hanggang kailan eh yun?
Abay, mahigit na isang buwan na yun.
Yun. 25 kilos yun ay pang isang buwan na.
Mm.
Mahigit pa. Magkano? 500.
Mm.
Ayan po't nagpapainom si Bossing ng kanyang mga alaga na manok.
Yung dalawa di ang inahin ay rin ng karne na. Dahil ay bata pa yun. Hindi pa na itlog.
Yan guys, pauwi na muna kami ng bahay. Meron daw po ditong pwede nang pitasin. Napakababa po na ito, ha. Ay, hindi yan, Bossing. Yung pwede nang kuhain.
Yung dalawa na.
Yan dalawa? Ayun ba yung apatan?
Hindi pa ba gangon na yun?
Ah, naggangon sayang honey. Oh, hulog ka. <laughs> Ayan po si Bossing, maiging aakyat ng niyog.
Mababa.
<laughs> Maiging aakyat. Pero si Bossing po talagang maiging aakyat ng niyog. Nung payat pa. Kahit mataas po ang niyog, naaakyat niya. Oh, dapat ay hilahin mo na lang at yung dalawa ay dadalahin nata.
Aba. Hindi mo dati, hindi yung...
Na mas madali pagdadala.
Ba, yun eh, ba't ganito yun? Oh.
Okay na. Dadalhin po namin sa bahay. Favorite ni Milot. Nainom ang sabaw. Maliit lang po siya, cute. Ay, doon, nasa isang puno, Bossing, yung kuwan.
Aba, ako ayaw mag-akyat.
Meron na rin doon.
Ayaw mag-akyat.
Mahigit hindi yung inangat-ngat ng dagahan eh.
<clears throat>
Oh, aba ikaw nang maglagay. Pagtaliin mo.
Kala ko dito sa gitna tata. Sa gitna nata. Oh.
Ay, pagtaliin mo para isang bitbit ko.
Kaya, Hala nga, hawakan mo dun.
Oh, hindi mo bubutnuhin.
Hawakan mo dun, hindi lalaglag.
O sasakay na rin.
Oo nga.
Ibabaling lang po ni Bossing yung... Nahihirapan ako, oh, naghiwalay na.
Away, di mami natin sa gitna natin yan eh.
Oo nga, iba yung magkakawing eh.
Oh.
Iliko mo na muna, saka ako sumakay.
Oh, meron si Pulot ah.
Oo, naghiwalay na.
Meron si Pulot ah. Oh.
Oh, game. Yan po si Pulot, nasa gitna. <laughs> Parang katay ayaw padaanin.
Balik na doon.
Pulot! Balik na doon. Ito ah, may mura na rin dito.
Doon yung tatlo. Linis na ito kahapon. Yung pilaway.
Yan guys, at bago kami umuwi ay talaga namang nakita namin na marami pong laglag.
Oo.
Maraming laglag ng pilaway at atin na pong pupulutin. Oh, Ben Bossing, oh, nadaanan mo.
Ay, ako mamubulot ako dito.
Araw-araw ay ganito po dito. Maraming laglag lagi. Lalo nung umulan, Bossing. Ya, dami kong napulot.
Sa atin. Hindi na lang kahapon.
Saan?
Nasa atin ah. Labo si Bossing. Pwede oh.
Ay, hindi ko napansin. Natataklo ba ng damo? Tsaka dahon. Marami kang nako.
Kala ko
Ha, patingin nga. Ay, ba na Bossing? Oo.
oh, di labo rin.
Labo ka rin.
Kala ko kayo nagpatingin sa II. Oh, bumpa oh.
<laughs> Siya nga, honey. Dami na uli. Sarap po yan, malinamnam.
Kala ko kayo nagpatingin sa II at maliwanag ng matay. Oh, pero pa oh.
Dumaan ka na diyan kanina eh. Oh, bay di Bossing, oo. Hindi mo napansin. Oh.
Eh, pag hindi mo matatamaan ng matay.
Mm.
Oh, pero pa oh.
Tara na.
Oh, pero pa oh.
Para ka lang bumalik sa pagkabata. Sa pamumulot ng pilaway. Pwede pa, Bossing, oh. Ano? Sa amin daw po pala ay marami ng pilaway. Binabad ni Bossing sa tubig at tinanggalan na ng balat. Yung ang iba ay pinadala ko pa kay Janet ay nung nagpunta rito.
Nataon.
Tara.
Ah.
Ito po yung pilaway ng mga napulot po ni Bossing. Yan, tinanggalan na po niya ng balat. Ay, ang isa. Ay, ang isa. Yan na lang, papakita ko.
Baka nagit lang.
Sakto lang ang laman niya eh. Sarap na yan. Napakaputi po ng laman po niya. Kasi kami. Sarap na yan, sabaw.
Oo kami.
Oh. Oh. Matalon. Oh, wow. Napakaputi po ng laman ng buko. Oh, sino may gusto ng sabaw?
Ako! Ako!
Share, share na lang. Share, share. Ano lasa ng sabaw?
Masarap po.
Ano lasa, Maloy?
Masarap.
Sarap.
Sarap!
Masarap. Masarap, Maloy.
Gusto ko yung malambot. Pero wala naman.
Masarap, Nini.
Ito daw na lang pang mais.